Hi guys! Good morning! So ipapakita ko nga pala sa inyo yung ating R S na bougainvillea Rootstock. Yung mga stem na tinanim ko dati, ayan, malalaki na. Bali two months na siya. Pwede na siya graftingan. Plano ko nga pala dito ay gagraft natin ng iba't ibang kulay na bougainvillea. Ayan. So papasukin na natin yung pag-graft din kasi part din naman ng pagtatanim yun. Ayan. So yun nga, didiligin muna natin. Dilig, dilig. Ayan. Hanap lang tayo ng magagandang variety ng bougainvillea. Yung aking mga mother plant eh wala pa. Bibili pa siguro tayo. Maliliit pa yung mga mother plant ko eh. So, mga local-local lang muna. Mga local muna na sayon.
Ayan ang mga nabuhay ko na bougainvillea. Ito ang gagawin kong mga mother plant. Maliliit pa. Hindi natin makunan pa ng sayon. Ayan. Ito nga pala yung dinugtungan natin nung kailan. Medyo ano na siya. Medyo malaki na. Ayan. Meron na siyang ayan. Ito, ewan ko kung buhay ito o ano, pero nung pinutol ko, ano pa naman yung stem niya. Kumbaga, sariwa pa. Kaya hindi ko tinatanggal. Sayang, ang ganda sana nito. Kulay orange, color red, tapos white sana itong dalawang to. Kaya nga lang, ewan ko kung mabubuhay pa siya. Sana. Ito naman yung bonsai ko na bougainvillea. Yung bonsai. Lagi ko siyang tinitriman kaya yung ano niya, puro dahon. So hindi pa siya bubulaklak ngayon kasi tag tag-ulan. Ayan. Maganda yan pagka bumulaklak sa tag-araw. Punong-puno ng bulaklak yan. Ganda yan, oh. Bonsai. At ito nga pala yung ating mga N I C U. Ayan. Marami siya, iba't ibang variety, kaya nga lang ilan yung nabuhay. Ayan. Ito, bago pa lang to. Pero ito, matagal na. Tinira ko na lang yung mga buhay. Yung mga patay, tinapon ko na. Ayan, mga cuttings, bagong tanim. Hmm. Ayan, oh, ang dami, oh. Yung mga namatay. Ang dami, mga namatay na N I C U natin. Sayang naman. Magagandang variety pa naman sana.